What's up mga brother? So welcome sa ating vlog. For today's video ay magsi-city ride naman tayo, okay? City ride. Okay, sentro. Dito tayo ngayon sa Candon City. At dadaanan natin itong Candon Park Plaza nila. Ayan, dito mismo yan. Ayan, ito yung simbahan ng Candon City. At itong kanilang park. Ayan mga brother. Ayun. Kikita mo ba? So eto ang kalagayan ng Candon City ngayon. Okay. Sige, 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 sige. Chowking, Greenwich, Jollibee. Andito sila. Ayan, ito ang view ng Candon City kapag sa um, uh, umaga. Okay. Kitang-kita mo ba? So shout out sa lahat ng mga taga Candon City na followers natin. Ayan mga brother, pauwi na tayo. Candon City. Yun. Okay. Hindi masyadong matraffic ngayon. Oops, yeah. Okay, tuloy lang. So, ito yung MacArthur Highway nila, mga brother. Hindi tayo dumaan sa bypass road. Ayan, na, naabutan tayo ng mga tricycle ah. Ayan mga brother. Hmm, hmm, hmm. Okay. Oops. Parang kakapinta lang ito ah. Oo nga. Kakapinta lang itong daan na ito. Kalsadang to. Meron ng orange oh. Orange. Ayan. Hmm. Okay, linagyan na ng ganito. Ibig sabihin yan, walang overtaking. <laughs> Tama ba? Ayan, yung two lines na orange, no overtaking ang rule dyan. Okay, hanggang dito lamang sa gas. So, ayun mga brother. Hanggang dito na lamang tayo. Salamat sa mga nanonood. Ayan. Ito ang view ng Candon City.